Ngayon nga pala ay pupunta kami ng palengke dito sa Taiwan. May bibilihin din kasi ako kaya sumabay na ako sa kanila. Medyo malayo nga yung palengke sa dorm kaya nagbabike lang kami pag namimili. Napakabilis talaga ng panahon. Parang kailan lang kakarating ko lang dito. Ngayon magpo four months na ako. Hindi rin talaga madali ang pinagdaanan ko bago makapunta dito. Kaya pasalamat ako kay Lord dahil pinalad ako. Kaya sana kayo rin. Basta kailangan magtiwala sa sarili at kay Lord. Palaging think positive at hindi negative. Go lang ng go para sa pangarap. Basta may sipag at tiyaga, walang imposible. At nandito na nga pala kami sa palengke. Napakadami nga pala lagi ng tao dito. Halos lahat mga busy-busy. Kaya naghanap muna kami kung saan pwede magpark. Ang dami kasi mga nakapark na scooter. Malawak na nga yung parking area nila dito. Pero parang kinukulang pa rin. Kaya buti ito nakahanap na kami ng pagpaparkingan. Ito lang kasi ang nakita namin na bakante. Konti lang pala bibilin ko ngayon kasi low budget na ako. Tsaka na lang ulit ako mamamalengke pag nakasahod na. Kailangan magtipid para makaipon at makabayad ng mga utang. Sariling diskarte mo na lang talaga kung paano ka makakasurvive at magsakripisyo para sa pamilya. Ganyan talaga ang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Basta laban lang at huwag kang susuko. Ito nga at mamimili na nga kami. Napakababait nga ng mga tao dito. Kahit hindi ka maiintindihan, pagsisilbihan ka pa rin. Bumili na pala muna ang mga kasama ko ng karneng baboy. Sa one hundred fifty N T daw ang bibilihin nila at hati na daw sila. Madami na rin kasi ang one hundred fifty N T na baboy. Depende na lang talaga sa'yo kung paano mo hahatiin. Diskarte na lang din talaga kahit sa ulam. Kung paano ka mapamura at kung paano ka makakatipid. Pumasok na nga din pala kami dito sa tindahan ng gulay. Dito din kasi ako bumibili ng bawang at sibuyas. Kumuha na nga pala yung mga kasama ko ng itlog. Meron pa kasi akong itlog na naka-stock kaya tsaka na lang ako bibili. Sobrang nakakamura nga kami sa itlog dito kasi tinitimbang dito at hindi per peraso yung presyo.
Ba? Ay, ampalaya to?
Oo, ampalaya yan. Nagulat nga ako sa itsura ng ampalaya na ito. Hindi kasi katulad ng ampalaya na nakikita ko sa Pilipinas. At may nakita rin pala ako itong kulay puti. Di ko nga alam kung prutas o gulay ito. At nakita ko rin pala ang talong nila dito. Napapaisip nga ako kung paano nila ito itinanim. Ngayon lang din kasi ako nakakita ng talong na ganong kahaba. At sa kakabidyo ko nga nakalimutan ko na kumuha ng bawang at sibuyas. Sobrang namamangha lang talaga kasi ako sa mga nakikita ko dito. Hindi talaga maiiwasan pag may nakikita kang kakaiba. Lalo na pag nasa ibang bansa ka. Nagmamadali na nga kami kasi baka abutan kami ng ulan. Naalala ko kasi may bibilin pa pala ako dito sa tindahan ng karne. Halata nga mga sariwa pa yung tinda dito ni Kuya. At ay nga pala ng baboy ang bibilin ko dito. May binibigyan pa kasi si Kuya ang isang customer kaya di pa ako makabili. Sana nga hindi kami abutan ng ulan para hindi mabasa yung mga sinampay ko.
thirty nga po.
Magkano ba?
thirty.
Ibay.
Bye bye.
Ibay?
thirty.
Three.
thirty ah.
Napatagalog tuloy ako. Akala ko kasi nasa Pinas pa ako. Hindi niya ako naintindihan kaya sinenyas ko na lang. Kaya ito nga, nakabili na nga ako. Nagmamadali na nga kami kasi makulimlim na. Mahirap na kasi baka abutin kami ng ulan. Wala pa naman kami mga dalang kapote at payong. Kaya bibilisan na lang namin ang pagbabike pa uwi. Siksikan pa rin talaga ang daan dahil sa dami ng tao sa palengke. Pero okay lang yan basta makauwi kami ng ligtas. Hanggang dito na lang pala muna guys. Maraming salamat.